Oh, mga Dabarkads, dito nakasama natin sa TV5, of course, the only one, Sir Anjo Yllana. And matagal ko na nakikita si Sir Anjo, mga 10 years ago, isa Nuts Entertainment.
Over 20.
20 years ago, <laughs> grabe. Nagdadala ako ng mga produkto noon sa show nila at ngayon nagkita kami ngayon dito. Kamusta na po kayo?
Eh, okay lang, Mark. Congratulations. Sabi ko nga, nung pinapanood ko yung mga unang vlogs mo, sabi ko, kilala ko to si Mark eh. Parang kasama kami dati sa Nats nun eh. Di ba?
<laughs> Oo, and so happy to see you. And of course, sobrang laking fan talaga ako mula pa nung Over the Bakod days and sa Dabarkads. And, eh, ako po, bilang nagba-vlog din sa Eat Bulaga, ang isa sa mga hiling ko ay makita kayo ulit at makasama kayo ulit ng mga Dabarkads po natin. At marami nang nakakamiss po sa inyo.
Eh, ako rin naman namimiss ko, lalong-lalo na yung mga fans dyan. Bagamat hindi na ako Dabarkads ngayon, eh, habang buhay na akong OG Dabarkads.
Ayun, <laughs> totoo yun. Di ba ang kasabihan naman, once a Dabarkads, always a Dabarkads.
Graduate. Si Joey ang nagsabi nun.
Totoo naman.
Kaya kumusta sa lahat ng Dabarkads, kumusta kay TVJ at sa mga Dabarkads ngayon na galingan nyo lang at advance happy 50th anniversary.
Oo nga, oo nga. Lapit lang. Next month, 45th na eh. Tapos susunod niyan, 50 na. Hindi ba kayo nagkikita dito?
Iba yung taping ko eh.
<laughs> Okay,
Siguro, ano, baka may reunion sa 50th.
Eh, darating din yan. <laughs> Oh, sige, thank you very much, Sir Anjo. Maraming salamat. Oh, so, ayun, mga Dabarkads. Ayun, I'm so happy to once again finally see itong si Sir Anjo Yllana. And yun nga, matagal-tagal na din eh. Kasi dati talaga sa Nuts Entertainment, nagdadala ako ng mga Erase products doon. Sponsor kami doon sa show. Kasama niya si Boss Jano, si Boss Joey. So talagang sobrang tagal na. At ngayon nagkita kami ulit dito pa talaga sa TV5. I think sumasama siya doon sa show ni Boss Jano dito, yung Men's Room. So panoorin niyo yon kapag siya yung nag-host doon. And of course, ang tanong ng maraming mga Dabarkads is kailan ba natin makikita uli si Sir Anjo Yllana kasama ang Eat Bulaga? So sana very soon, sana mag-guest siya o sana, sabi nga niya baka daw sa 50th anniversary. Malay nyo sa 45th. 'Di ba? Makasama na si Sir Anjo. Nandito na naman siya eh. So tinanong ko na din eh, posible kaya dito makita sila o ano. Pero yun nga eh, doon lang eh. Nandun lang sila, nagte-taping lang sila doon eh. Nandun lang yung TVJ ngayon eh. Ako maisipan niyang dumalaw. 'Di ba? So sana magkita na ulit. Eh, maliit lang naman tong TV5. Magkikita at magkikita din sila dito. Kaya yun lang. Eh ako talagang malaking fan ako. Malaking fan ako ni Sir Anjo. Mula bata pa lang ako talagang pinapanood ko na yan. Kaya I really wish na makita namin siya sa ano, makita natin siya sa Eat Bulaga very soon. And syempre yung style of comedy ni Sir Anjo talagang walang kupas eh. Talagang nakakatawa talaga at napakalupit talaga.